Daniel Padilla, hinamon ng suntukan si Kyle Echarri. Dahil ba ito sa matinding pagseselos kay Kathryn Bernardo? Sa gitna ng glitz at glam ng A B S C B N Ball. Isang tensyonado at hindi inaasahang eksena raw ang naganap, isang mainit na komprontasyon na hindi inakala ng mga fans. Ayon sa mga viral post sa social media, tila hindi naging maganda ang pagtanggap ni Daniel sa pagiging malapit ni Kyle kay Kathryn. Isang source pa nga raw ang nagsabing muntik nang magkaroon ng physical na engkwentro ang dalawa sa backstage. Totoo nga ba ito o isa lamang itong malikot na chismis? May katotohanan ba sa likod ng mga usap-usapan na ito? Sa video na to, bubusisiin natin ang buong pangyayari, mula sa history ng KathNiel, hanggang sa mga kumakalat na screenshots, reaction ng fans, at kung ano ang posibleng epekto nito sa tatlong involved. Ready ka na ba? Tara, simulan na natin. Alam naman natin na isa sa mga pinaka-iconic na love teams sa showbiz ay sina Daniel Padilla at Kathryn Bernardo, ang KathNiel. Matagal silang naging real-life couple. At kahit noong inamin nilang hiwalay na sila, ramdam pa rin ng fans ang chemistry at respeto nila sa isa't isa. Kaya't nang makita si Kathryn na nagiging close kay Kyle Echarri, maraming netizens ang agad nagtaas ng kilay. Ayon sa mga ulat, nagsimulang mapansin ang pagiging malapit nina Kathryn at Kyle noong parehong naging bahagi sila ng ilang A B S C B N events at endorsements. May mga nakitang photos kung saan tila sweet ang interaction ng dalawa, lalo na sa mga behind-the-scenes clips. May mga fans pa nga na nagsabing parang may special vibe raw si Kyle tuwing kasama si Kathryn. Ang mas naging intriguing pa, ilang weeks bago ang A B S C B N Ball, may mga cryptic tweets at Instagram stories si Kyle na tila nagpapahiwatig ng something deeper, mga quote tungkol sa timing, at liking someone out of reach. Dito na nagsimulang uminit ang chismis. May mga fan pages na gumawa ng compilation ng interactions nila, at nagtrend pa sa Twitter ang hashtag hashtag KyleThryn. Sa gitna ng mga haka-haka, nanatiling tahimik ang tatlo, pero hindi rin ito nakaligtas sa radar ng KathNiel loyalists. At dito na raw nagsimula ang tensyon sa likod ng kamera. Sa mismong gabi ng A B S C B N Ball. Sa gitna ng kasiyahan, glamour, at red carpet moments, isang shocking na pangyayari raw ang naganap. Ayon sa ilang insiders na nag-leak ng impormasyon sa social media, nagkita raw sina Daniel at Kyle sa isang private lounge ng event venue, at doon na raw sumabog ang tensyon. Ayon sa kwento, nakita raw ni Daniel si Kyle na kausap si Kathryn sa isang sulok.
At tila masyado raw silang sweet at personal. Nang makita ito ni D J, agad daw siyang lumapit, hindi para makisali sa usapan, kundi para magtanong ng direkta. Ano ba talaga to, raw ang tanong niya. Na may kasamang matalim na titig. Ang mas matindi, may isang anonymous source na nagsabing narinig nilang sinabi ni Daniel, kung lalaki ka talaga, harapin mo ako sa labas. Magsuntukan na lang tayo kung ganyan ka. Sa gulat ng lahat, agad daw pinigilan ng mga staff at kaibigan si Daniel habang si Kyle naman ay nanatiling kalmado pero halatang nagulat. May ilang post sa X, dating Twitter, ang naglabas ng cryptic messages na sinasabing connected dito. Isang tweet mula sa kaibigan ni Kyle ang nagsabi ng, hindi lahat ng nananahimik. Mahina. Bigla rin umusbong ang mga deleted I G stories na nagsasabing, not worth it, na sinasabing galing kay Kathryn. Bagamat walang video proof ng mismong komprontasyon. Ang dami ng social media buzz at consistent accounts mula sa fans na naroon ang lalong nagpapainit sa isyong ito. Pagkatapos ng mainit na chismis, marami ang nagtangkang humingi ng pahayag mula sa kampo ni Daniel, Kyle, at Kathryn. Pero ang tatlo, consistent sa pananahimik. Wala ni isang direktang statement na inilabas, pero hindi ibig sabihin wala silang sinasabi. Si Daniel, ilang araw matapos ang A B S C B N Ball, nagpost sa Instagram ng isang black and white photo na may caption, "Some things don't need to be explained." Ang mga fans agad itong iniuugnay sa komprontasyon. Samantalang si Kyle ay naglabas naman ng maiksing I G story na may quote mula kay Kobe Bryant, "You don't respond to noise. You just play." Marami ang nagsabing tila sagot ito sa sinasabing hamon ni Daniel. Si Kathryn naman ay tila nanatiling neutral, nagpost lang ng pasasalamat sa event organizers. Pero may ilang fans ang nagsabing, iba ang aura niya, at parang forced ang smile sa mga photos. Sa ngayon, busy si Daniel sa kanyang solo music projects, habang si Kyle ay abala sa taping ng isang teleserye. Si Kathryn naman ay patuloy sa kanyang endorsements at business ventures. Pero kahit busy sila, hindi pa rin matigil ang haka-haka tungkol sa tunay na estado ng kanilang relasyon, personal man o propesyonal. Dahil sa kaganapang ito, umapaw ang social media sa reaksyon ng netizens. Sa Facebook at Twitter, hati ang opinyon ng mga tao. May mga KathNiel fans na todo suporta kay Daniel, sinasabing, natural lang magselos. Lalo na kung may pinagsamahan kayo. May ilan din na binatikos si Kyle at tinawag itong ahas at pafol. Pero may mga netizens din na nagdepensa kay Kyle. Ayon sa kanila, hindi dapat agad husgahan ang binata lalo na kung walang solid na ebidensya ng panliligaw. Ang iba naman, binigyang diin na hiwalay na sina Daniel at Kathryn, kaya technically, Walang nilalabag si Kyle. Naglabasan din ang mga memes at parody videos, gaya ng Suntukan sa Ball, Daniel versus Kyle Part one, at mga TikTok skits na Jane Agaya ang inaakalang komprontasyon. Maging ang mga fan artists ay gumawa ng satirical comics tungkol sa issue. Trending din ang hashtag hashtag ProtectKyle at hashtag RespectKath sa loob ng dalawang araw matapos ang ball. Ang fandom tila nahati, at lalong naging invested sa susunod na galaw ng tatlo. Hindi na bago sa showbiz ang mga ganitong eksena, selosan, komprontasyon, at third-party issues. Ilang beses na rin natin tong nakita sa ibang love teams tulad ng James Reid at Nadine Lustre, at maging sa mas matatandang relasyon gaya nina Jericho Rosales at Kristine Hermosa noon. Sa isang industriyang puno ng spotlight at emosyon, hindi maiwasang mapasama ang personal na damdamin sa propesyonal na buhay. Ang selos, lalo na kung may unresolved feelings pa, ay parang apoy, isang maliit na sulyap lang, pwedeng magliyab. Kung totoo man ang isyu kina Daniel at Kyle, hindi lang ito simpleng tampuhan. Isa itong pagpapakita kung gaano kapersonal minsan ang showbiz sa likod ng kamera. Lalo na kapag may history ng tunay na pagmamahalan at hindi lang pang on-screen. Pero sa kabilang banda, may mga artista rin na marunong magdala at umiwas sa eskandalo. Nasa sa kanila na kung paano nila itatama o palalampasin ang mga ganitong isyu para hindi masira ang kanilang pangalan at career. Bilang fan, nakakalungkot makita ang mga idolong nasasangkot sa ganitong klaseng issue. Pero siguro, normal din na maramdaman natin ang selos, lalo na kung may emosyon pa rin sa puso. Si Daniel, bilang ex ni Kathryn, ay maaaring dumaan sa mahirap na proseso ng pag-let go. Si Kyle naman, bilang mas bata at bagong mukha sa industriya, ay posibleng hindi rin inaasahan ang ganitong backlash. Sa huli, sana ay magkaayos ang lahat. Kung totoo man ang tensyon, mas maganda sigurong ayusin ito privately. Sayang ang respeto at tiwalang binigay ng fans sa kanila. Ikaw, anong masasabi mo sa isyong ito? Team Daniel ka ba? Team Kyle? O Team Peace lang? I comment mo na sa baba at huwag kalimutang i-like, i-share, at i-subscribe para sa mas marami pang kwento sa mundo ng showbiz.